What's up everyone? So tag-ulan na naman. So ayan, medyo nakakaboring na naman. So medyo balik-balikan lang po natin itong aming farm kung saan yung mga walang baha. Kumbaga hindi po siya binabaha. So sa kasalukuyan po ipapakita ko po sa inyo yung kalsada kung gaano po siya ka-accessible naman itong property po namin dito. So ito ay nasa farm lot din po siya. Nandito lang po sa may San Mateo, Norzagaray, Bulacan. So sementado po yung, uh, cement, yung barangay road. So bali ito po yung madadaanan natin simula po dun sa National Highway. So bali po yung pinaka-transportation po dito simula sa National Highway is tricycle lang po papunta po dito sa ating property. So sa ngayon po is ito na po, uh, babaybayin lang po natin ito hanggang sa marating po natin itong uh, aming property. So bali po nandito po yung pinaka-start po ng uh, pinaka-right of way niya. Ayan. So pag nakikita nyo po ito, ito na po yung papasok na po sa aming property. So bali itong kalsada po dito is nasa uh, eight meters wide po siya. So malaki po yung gagawing kalsada dito. Sa ngayon po is naka road tracing pa lang po siya. Pero, pero pwedeng pwede nyo na pasukin yan. So marami na pong mga nag-avail po dito. Yan, may mga nakapag-bakod uh, na rin. May mga nakatira na rin sa area na to. Ito po, yan. Pagka nakababa lang po tayo, konting baba lang po, makita na po natin itong kagandahan ng aming property. Yan, so simpatag po siya. Mayroong part siya na overlooking. Uh, ayan, may mga nagtanim na rin. May nakatira na po dito sa area. Mayroon kasi ditong, kumbaga mayroon na talaga siyang linya ng kuryente. Mayroon na rin ditong tubig. Uh, may source talaga ng tubig kasi mayroon po ditong balon. So yan. So pansamantala po, uh, yan po muna yung gagamitin na tubig habang hindi pa po makapasok po yung deliver po dito ng uh, truck. Pero pwedeng pwede nyo na po gamitin. Kasi sa ngayon naka-pre-sealing po kami. Pero kung gusto nyo na talaga gamitin yung property, pwedeng pwede naman po siya. So ayan, makikita nyo yung kapaligiran. Ito pong mga bundok na yan, yan yung mga puno na yan. So it, yan po yung nakikita nyo, nasa, naka-restricted area po yan. So talaga namang mananatili po yan forever na po yan dyan. So bawal po magputol ng puno dyan. So talaga yung view na yan is talagang inyong-inyo, kitang-kita nyo sa mga mata nyo talaga yan. Araw-araw po yan. So medyo balik-balikan lang po natin. Ito po, yan. Ipapakita ko po sa inyo yung mga ano dito, yung mga uh, may tubig na talaga silang ginagamit. Yan, mayroon, mayroon kang makikitang hose dito. Yan. So ito po yung magiging kalsada talaga siya. O, diba? May mga ginagamit na talaga silang ano dito, uh, tubig. So pwedeng pwede po kayo dito mag-alaga ng manok, uh, pwedeng kambing, kabayo, baka, at kung ano-ano pa. Pwede din dragon, kung mayroon tayong dragon, <laughs> charot, dragon fruits.
Um, ayan, mayroon ng saging. So sa mga mahilig po ng saging, pag may saging na yung property mo, yung iyo na yan, automatic, uh, mag-harvest ka na lang. So ito yung kagandahan dito kasi habang ginagamit, habang nagbabayad po kayo, ginagamit nyo na yung lote nyo. So yung may mga tanim na yan, automatic sa'yo na po yan. Ayan, binakuran na nila, may saging na. Yan, napakaswerte po yung mga nauna. Pero mayroon pa ring available. Sa ngayon po, naka-promo po kami kasi halos uh, uubusin na to. Kumbaga, uh, paubos na. thirty thousand na lang yung down payment. Bonggang-bongga, two hundred square meter na. O, diba? So kung ayaw mo pa, grabe naman, napakamura na. Kaya tara na. Ito na po, oh, kitang-kita nyo, napakaganda po dito ng kalsada. Kumbaga, napakalapit lang nito sa market. Halos five minutes drive lang, market na. Pwedeng pwede din po lakarin pagka gusto nyo lang magpa-sexy. <laughs> Sarot lang. Sa muli po, pagka gusto nyo po mag-avail, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. Pwede din po kayo tumawag sa aking mga numero. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat.